At dahil last day na namin sa Quezon Province, ito dadalaw muna siya sa kanyang ina, lolo at lola. So ayan, nandito na kami sa cemetery, tatawid na po kami. At scary ako dahil talagang highway tong tinatawiran <laughs> namin. Talagang mga bus, truck ang dumadaan dito. At dahil hindi kami Girl Scout, Boy Scout, wala kaming kandila at wala rin kaming posporo.
Walang 80.
O diba, ang galing talaga naman talaga. Eto, papasok na kami sa sementeryo. Nakakahingal po dito kasi paakyat po itong pagpapasok ng sementeryo nila rito.
Pila po. Malamig po. Malamig po kayo.
At kunwari, sweet-sweetan, o, diba?
Macho.
O, charot. <laughs>
Tapos pababa naman po kami ngayon.
At dito naman sa part na to ay pababa naman siya. After ng pataas, ito pababa naman kami. So pagkatapos ito, hahanapin namin kung nasaan ang puntod ng kanyang ina. At ito na, nakita na po namin ang kanyang puntod ng kanyang ina. So ayun, maputik po itong daanan talaga.
Mami. Yung kulay dilaw din na yun. Nanay niya yun eh. Nanay niya yun eh.
At pagkatapos nun ay pinuntahan naman namin ang kanyang lola.
Yan yan.
Ito, sa lola niya ay talaga medyo may baha ng konti rito sa harapan.
Papunta ka na dun sa harap.
Kaya paikot-ikot din kami rito bago kami nakarating sa puntod ng kanyang lola.
Uwi na ulit kami ng Maynila.
At syempre, pagkatapos naman sa lola niya, ay pupunta naman kami doon sa kanyang lolo. At yung sa lolo niya ay talagang sobrang nahirapan kaming maghanap. Hindi namin agad-agad nahanap ang puntod ng kanyang lolo. Pero bago yon, dumaan ulit muna kami sa kanyang ina para magpaalam na dahil hahanapin namin ang puntod ng kanyang lolo. At ito ay malayo talaga sa pwesto ng kanyang ina at ng kanyang lola.
February 18? 21 ka.
So ayan, ang sabi sa amin dati, pag ang kandila daw itinirik at may ganyan, ay malungkot daw po yung nasa puntod. Yun po yung <laughs> sabi sa akin. Eto na, hanapin na namin ang kanyang lolo. So nahirapan talaga kami dito, kung saan-saan kami dumadaan, kung saan-saan hinahanap namin, at hindi talaga po namin makita. Eto na, napadaan pa kami sa maputik na lugar talaga.
Sige.
As in talaga maputik, lulubog talaga yung aming mga tsinelas. Buti na lang, yung aking slipper ay mataas. So hindi ganoon madaling malubog. So kailangan namin maghanap ng daanan na hindi malulubog ang aming mga tsinelas. At pagkatapos niyan, at syempre nakakita ako ng magandang tanawin. O, diba? Ito ang Mount <laughs> Ewan. Hindi ko alam. So, ayan. O, diba? Nakita nyo. Thank you nga pala kay Noah. At gamit ko ang Mekaela niyang sandals. Yung slippers na Mekaelang makapal.
Ay, sorry po.
At ito ang gamit ko ngayon. Kaya hindi ako basta-basta nalulubog sa maputik na lugar dito. Thank you, Noah!
Diyan?
Ayan. Pinauna ko na muna siya at kaya pagod na talaga ako. Hinahanap pa rin niya kung nasaan yung puntod ng kanyang lolo. So, ayun, dahil na medyo lumalayo na siya sa akin, kaya sumunod na ako sa kanya at baka hindi niya na ako mabalikan.
Pagolo?
<laughs> Sa sobrang laki ng sementeryo ay hindi ko alam kung pasikot-sikot talaga dito at talaga ako'y maliligaw. So, ayan, andun siya, hindi niya na kinaya kaya call a friend.
Call a friend.
So, tinawagan niya ang kanyang kapatid na si Jason kasi hindi niya talaga makita kung nasaan yung puntod ng lolo niya at tinatanong kung nasaan. Ang sabi ng kapatid ay nandun daw malapit sa malaking puno.
Call a friend.
So, hinanap naman ng malaking puno. Ay, Diyos mio, Marimar, ang lalaking puno ang mga nandito. Kaya mas lalo kami nahirapan. Kasi ang mga pinuntahan namin malalaking puno pero hindi talaga namin nakita ang puntod ng kanyang lolo.
Tawagan mo ulit.
So, ayan, paikot-ikot pa rin kami dahil hindi pa rin namin siya mahanap.
Sabi niya, stay lang daw ako doon, hanapin niya lang. So syempre, nung hindi ko na siya makita ulit, sinundan ko ulit siya at baka mawala sa paningin ko at ako'y maiwan dito <laughs> hanggang gabi.
Sabihin mo nandito na tayo, tawagan mo.
So scary talaga kasi ang lawak nito. Hindi ko pa kabisado, hindi nga namin mahanap yung hinahanap. Sobrang dami talaga dito ng mga nakaano. So ayun, ang sabi niya sa akin, tignan ko daw doon sa part na yon kasi parang may nakita siyang kulay yellow. So pero ayan, call a friend pa rin siya, tinatawagan niya si Joseph. Kasi chinachat niya sila Joseph, yung mga pinsan niya, si Mean, hinahanap na, sinisearch namin. So wala pa rin talaga.
Oh, mali ka ng palatandaan mo, hindi mo to.
At ito na nga, nakita na nga namin ang puntod ng kanyang lolo sa wakas. Kasi ang palatandaan niya pala, ang katabi ay yung may tarpaulin na nadisgrasya daw sa motor.
Napakaliit naman ng palatandaan mo.
So ang tarpaulin, tignan niyo ang tarpaulin, nakatago.
Tago pa.
Diba? Tago ang tarpaulin, hindi siya nasa harapan.
Ay, nakita rin.
Kaya mahirap talaga hanapin. Kaya ang sabi ko sa kanya, ang gawin niyang palatandaan ay yung katabi na may rehas. Para madaling hanapin yung puntod ng kanyang lolo.
Sabi mo kasi malaking puno. Eh, ang dami-dami malalaking puno rito.
O, diba? So, ito na, nagtirik na siya ng kandila.
Eh di syempre doon tayo sa sunod-sunod na malalaking puno.
Alam niyo ba yung mas matagal yung paghahanap namin sa puntod ng kanyang lolo kaysa sa itinigil namin dito <laughs> sa puntod niya. So, ayan. Nagsindi na muna siya ng kandila at tumambay lang ng konti. Tapos umalis na rin kasi kailangan na rin namin umuwi ng Manila. So, kailangan ko na rin mag-asikaso doon sa dalawang anak ko para sa pag-uwi namin sa Manila. So, ayan. Napuntahan niya na rin ang kanyang ina, lolo at lola.
Saan ka pupunta? O, sige na, sige.
At aalis na nga kami pero eto sa pag-uwi namin ay hindi pa rin namin mahanap naman kung paano pumunta sa gitna. Yung daanan doon sa gitna. So hinahanap din namin kung saan yung papuntang gitna. O diba? Hirap pa rin kami, o diba?
Hanap ka daan.
Nag-aano siya kasi yung daanan talaga is maputik.
Ayan, pwede dyan. Dapat dito, gilid. May bato naman sa gilid eh.
Kung basta-basta ka apak dyan ay lulubog na lang yung paa mo dyan kasi yung baha nakatabon dun sa mga damo-damo.
Yan. Daan po.
Kaya talagang dahan-dahan ang pag-aapak-apak. O, ayan. Hinahanap naman namin yan ay yung daanan sa gitna. Kasi yun naman daanan sa gitna, yun na yung dire-diretso palabas. So, hindi ganun kadali rito, lalo na't hindi namin kabisado rito. At ako ay first time kung makapunta rito ng ganito na inikot. Kasi yung unang-unang punta ko talaga dito ay sa ina niya lang. Dun lang kasi yun sa bungad. Pero that was 2013?
Yun, narating na rin namin ang gitna.
Mga ganun siguro. At eto na, pauwi na kami. Nakita na namin ang daanan.
Pawis na kami. Kahanap.
At eto na. We're going home na. Sakay na kami ng jeep or tricycle kung ano yung mauna dahil sa maraming tao walang jeep kaya nag-tricycle na lang talaga kami rito.
Sakay na kami pauwi. Nantay kami ng jeep.
At ito na, sakay na lang kami ng tricycle, diba? Pahawi-hawi ng buhok na akala mo ay kagandahan ng buhok. So yun lang guys, bye-bye! Thanks for watching! Bye-bye!